Kami muna po ay kakain dito sa isang sikat na restaurant sa aming bayan sa Victoria, ang Bradz, no? At ito ay mga katribo ay nagutom at kami ay napagod sa amin pong pag hahakot ng abaka. Kakain muna tayo.
Salamat po.
<laughs> At babalikan pa. Hindi kinaya ng amin sasakyan, no? Kukuha pa kami ng truck. Tara din sa loob po. Dito tayo kakain sa loob. Tayo sa baba. Ganda dito. Para tayong nasa parte, oh. Bradz. I love Bradz. Tara, order po tayo. Ay, pagkain dito.
Sir, pwede po kaya pumili?
Sige, pili kayo ng pagkain. Pili kayo.
Pili, pili ko, pili.
Hello. Ano pagkain dito, oh. Pumili na kayo kung gusto niyo. Kami. Kaya Rami, try muna tayo.
Uh, Panginoon, aming Ama sa langit, aming maraming salamat sa iyong sa iyo, salamat sa iyo sa kalakasan, at sa
Amen. Amen. Cheers muna tayo, cheers. Kuya. Cheers tayo. Ah, kuya. Cheers tayo. Kuya, hindi, hindi, hindi. Oh. Cheers. Sa ating tagumpay sa... Ay, sige. Oh, pagkakain po kayo dito na po sa Bradz, San Isidro, Victoria Oriental, Mindoro. Yan. Kain po tayo. Hindi tayo nabusog na rin, dala-dalawa na rin. <laughs> Yun, dumali na nga ang ulan. Diniligan na ating sasakyan. Pinarating lang talaga tayo eh. Parang pare-pares yata tayo ng ulam. Okay, sabaw. Dalawa ng sabaw niya, no? Dito na daan ng mga biyahero. Ito ang sa sikat na restaurant. Kailan lang ito? Meron mga mayaman dito na punta. Kaya mayaman tayo ngayon.
Naman nga po.
<laughs> Mayaman tayo sa baka. Kailangan natin makahiram ng ano? Ng sasakyan. Ng ako. Parang biglaan yung ano nung sir eh.
Bigla nga po, sir. Kahapon, kahapon, kahapon.
Nabigla din kayo?
Kagabi ako po tumawag. Sir, sumabay mo Tutulog pa kami dito.
Pumunta pa kayo na ano, San Andres?
Kanina po, wala na. Gawa ng maaga pa kanina.
Mahalaga kasi makuha natin San Andres para madagdagan ang puwersa nyo. Para hindi lang kayo nag-aabaka.
Mm.
Tapos yun nga yung kooperatibang binubuo natin sa Malvar.
Anong, ano pong ano yun, sir?
Kasama, kasama po kayo doon? Ano, para sa mga forties lang yon.
Para saan ko pong ano yun?
Ha?
Ano pong mga produkto?
Yung produkto nyo pwede dalhin doon, maliban sa abaka. Kasi abaka ay pang ano na, kooperatiba. Yung inyong mga nito-nito, yung mga walang, yung walang market, gagawa natin ng paraan na magka-market.
Mm-mm. Dito.
Why?
Mm-mm.
Yung mga binabarat lang sa inyo na produkto.
Mga bihaw. Mas kaya yung lahat ng mga gawin nyo.
Katulad nyo din, may gagawa ko din ng YouTube channel yon. Yung pangalang mabubuo, ang uh, proposal na pangalan ay Fortis Ako.
Sa amin po sa nanon, sir, yan po may tawag po sa pagkana eh.
Alin?
Buko nga glawang.
Okay.
Mm. Kasi, kasi po sa amin ang maglalala, tawag aglawang.
Ano po yun? Ha?
Kaya ang lahat ng produkto dyan ay hindi po yan.
Susubukan natin paghaluin ng Tagalog at ano yan. Pero kayo, may sarili kayong gobyerno doon. Halimbawa, kayo yung sumapi. Kayo yung mag-ahente doon sa inyong lugar.
Mm.
Walang pakialam yung co-op doon sa, sa inyong kita doon. Halimbawa, binigay niyo sa co-op ng uh, sampu. Sinabi niyo na bahala na magpatubo ang co-op. Yung sampu ang bibigay sa iyo. Ikaw naman, halimbawa ay bibili mo sa tao ng otso. May iyo na yung dos, linis na yun.
Mm.
Nakatulong ka pa sa co-op. Lahat ng biyayang makukuha ng co-op, o pwedeng bigyan ng mangyan. Katulad nung sa abaka, paghahabi, pwede kayong bigyan ng makina ng co-op kung kayo kasapi nga ng co-op. Pero kung kayo kanya-kanya, hindi. Kasi yun sa kaya halos na malawak.
Mm.
Dito, concentrate.
Mm, pamalawakan po.
Uh, dito, concentrated lang tayo muna sa naman.
Pag dumami yung nag-member, saka tayo lalabas ng
Mga
pero sa kayo yung priority mabigyan ng ayuda nun. Kung may mga tulong na mahihingi tayo sa ano. Maraming nang nagbibigay. Kaya nga, kumbaga sa ko, mamimili tayo ng kailangan nyo lang. Katulad dun, makina, fifty thousand lang yun. Kung may co-op na tayo, kayang-kaya mo siya kailangan
Kaya nila nung
Paghahabi, Kuya Romy, paghahabi.
Hmm. So, hindi rin mga paglagay kami.
Hindi ba talaga?
Mm. Maliliit.
Kung sakaling hindi nyo kakayanin, Tagalog ang maghahabi. Para sa inyo. Magdi-deliver lang kayo ng fiber na mas mataas sa halaga kumpara sa regular na price ninyo. Kasi ang, ang ating ang hub, may training yun.
Kaya kung may training, kung may training, kung siyempre kakayanin yun ng ano ay.
Kaya lang gusto ko i-combine nga ang Tagalog dahil ang daming nanay natin na mga dito sa mga portos dito sa sa baba na walang ginagawa.
Hmm, wala mo pa ba?
Wala naman choice eh, kundi magbantay lang ng bahay at wala naman trabaho eh.
Nga Kaya nga po, kaya
Ang proposed na pangalan na pinagtulungan namin ni Kuya Abdel ay Corpus ako.
Hmm.
<laughs> Parang hawig doon sa inyong mangyan man ako.
Hmm.
Pero ang kanyang main, may meaning siya. Ang magiging meaning niya ay pagnenegosyo, pagkakabuklod, pag-unlad, at pag-unlad ng pamilya. Yun, yun yung ibig sabihin ng apat na P, four P's, kaya four P's.
Yung apat na Ano naman po ang S.
Hmm? Wala. Ibig sabihin, four P's.
Hmm, maraming perfect.
Four P's.
Apat na.
Ano po ibig sabihin nun? Kaya hindi na lang kayo limited sa abaka. Yung inyong hib, yung inyong hibla.
Bunga niya ba wala?
Tapos yun nga po, ate, yung aking pakiusap na bawat, bawat, bawat bahay ay may yakis, may balik natin yung kultura.
Mm.
I-invite natin na magsayaw dun sa doon sa Caracha Falls para ma-promote ang tourism.
Mm. Parang
May letra, kain po tayo. Multipurpose yung ating co-op. Po-promote yung tourism nyo, kultura, wika. Pagsabi nyo kayo magiging frontliner ng co-op.
ibig sabihin, Yung ating pag-unlad para ma
Hmm, lahat. Mag- maganda dual purpose. Pag unlad yung inyong co-op ng Mangyan Man Ako, at umunlad din na rin. Kasi para tayo nasugal eh, di ba? Hindi natin alam kung alin yung sabi ng Bible, ilagay mo yung itlog mo sa maraming basket. Dahil hindi mo alam kung alin yung uunlad. Katulad yan, abaka.
nga
Paano kung nagkasakit yung abaka natin? Hindi, wala na. Kaya marami tayong pagpipilian.
hindi lang siya dalawa.
Hahanap tayo ng produkto ninyo na sustainable, kuya. Yung ba kayang supply yung market pagka may umorder? Kasi yun ang nakakatakot ko sa YouTube. Nakatulad na may nanonood sa atin. Kung hindi mo kaya supply yung hinihingi nila, mapapahiya tayo. Kaya kailangan, bago natin tayo promote, kailangan na isigurado tayo kaya natin supply yung demand. Yung, yun ang pangangailangan.
Mm.
Katulad yan, di ba, kaya nagtatanim, buti sinuportahan tayo ng, ng provincial government sa abaka. Si Kuya Cardel, di doon ko na ikaw sa inyo, nahihirapan na siya sa kumuha ng supply. Dalawa na lang nauubusan ng supply. Mat mataas ang demand ng abaka.
Mm.
Maraming na-order. Ano yun?
Mm.
Yun nga sabi ko kay Kuya.
Kaya kurang na baka.
Kulang.
Mm. Meron din ng may gusto.
Gusto na rin nila mag-YouTube channel. Sabi ko, Kuya, ito ang problema dyan nga. Pag nag-video kayo, hindi nyo kaya supply ang demand ng uh, market, mapapahiya kayo. Sabi ko,
Ibig sabihin, sir, kung nag YouTube channel, ng, yung nag YouTube channel, kung wala ding, ibig sabihin, wala ding kumalap sa pag-tapos, wala ding hindi sa, ano, sa kanyang
kumikita yung YouTube pero
walang, walang tubo.
walang produkto, delikado.
Ikaw.
Kaya nga number one natin purpose sa pag, pag YouTube, nung ginawa tayo, nung ginawa natin si Agibaloy T V ay ma-promote ang product nyo.
Ah,
Pero yun nga yung kinatatakot ko, pag hindi kaya yung i-supply yung market, mapapahiya tayo. Katulad nun, yung native na baboy ninyo, sa inyo lang marami.
mm.
Hindi tayo mag-video dahil nga baka <laughs> may umorder libo agad. Hindi natin kayang supply.
Mm,
Ganun siya. Ganun kabilis ang market sa YouTube, sa uh, social media. Yung binidyo ko ang tupa man din, na-order ng sampu. Hindi akin tupa yun.
Pero may na-order kita sa kubo. Kaya, baka, baka gusto pa kumain na kanin. Eh, puro babae ang gusto. Wala, walang maibigay yung uh, so na, uh, iwan ng lalaki, napapahiya.
Iwan lalaki.
Kaya masayang masalimuot yung pag-promote sa social media. Hindi siya ganun ka. Pero may baka gusto pa kanin. Ang bibilis nyo kumain, talagang itong mga katribo natin eh. Talo si Sir. Mabilis.